Once again, this is MCTER N7CA Entertainment. Palakol. Ito, dinala sa atin CR-V Gen 2. Ayan, no? Kita mo naman yung mga tama ng gulong. Ipapagawa ni sir. Actually, customer to ng kabila. Then, ni-refer tayo. Ayan. Papakita natin yung may pagagawa ni sir. So, eto, lahat yan, kailangan bakbakin yung pintura. Hindi pwedeng basta pinturahan lang. Tatanggalin natin yan. Kasi maraming tama. Ayan, no? Tingnan mo. Gutter marks, napakarami. Kaya kailangan puliduhin. Simulan na natin baklasin. Lagyan na natin ng paint remover. Ayan. Iisa-isahin natin yan. At syempre, pagkatapos niyan, may matitira at matitira. Kailangan busisiin niya, lalo na mga gilid-gilid. Kasi ito, bubulihin natin to. Yan. Ang lalim. Siguro yan lang yung part na lalagyan natin ng masilya. Yan lang talaga. The rest, yung mga gutter marks, ayan, hindi. Bubulihin natin yan. Yan. So, i-refurb natin tong mags na to. At the same time, etong cover, sabi ni sir, kung pwede daw isama, walang problema. At nakakita nga tayo electrical tape, pagtingin natin, ayan, may butas. Aalisin natin yan. Ayan, yung mga tama. At yung malalalim, mga dulo-dulo, ayan. Gamit nga pala natin Ingco. Ingco, baka naman. Ayan, bilisan na natin. Linisan na kagad natin para pagkatapos na ito ay primer natin. Nilagyan natin yan ng tape. Ayan, pati yung center cap kasi mahirap pagtanggalin mo yan, baka mabiyak dahil medyo malutong na siya. Ayan, pinulido. Pagkatapos niya, niliha pa yan. Tinanggal pa yung mga magagaspang bago pinturahan. Ayan, oh, kita ko sa inyo. Hanggang dulo, hanggang kasingit-singitan pantay. At ito na, ayan, ayan, ayan. Ito na siya. Pagkatapos niya, yuk, aray ko, sakit pa sa mata, kumikina. Pero hindi pa yan. Lalagyan pa ng gloss effect yan. Lilihain pa yan. Ayun ulit. Palilihain pa yan. Pagkatapos, tsaka applyan ulit ng semi-gloss finish. At ito naman, habang tinutuyo yon, tapusin na natin ito yung butas nga minasilya na din. Ito na, nakakagulat ka. Tinakpan natin yung Honda. Wow! Sa gusto magpa-repaint, ayan, ganito lang yan. Ayan, walang problema. Bali, 5 mags yan. Yan, 5 mags. Sample ko lang to. Pakita ko sa inyo yung unang gawa.
Hindi kami perpektong gumagawa pero napakalaki ng diferensya na dadalhin nyo sa amin at iuwi nyo unit. Ayan, tapos na. Ayan, oh, maraming salamat. Binakbak na natin yung pintura niyan. Maraming salamat. At yan, yung kupas na yan, kita pa ako. Kailan ba to? <laughs> Ayan, so ayan, pogi na. At syempre, para kay Sir, may freebie siya, ang ating palakol, limited edition car and cafe. Eto siya. Wow! Thank you so much sa gusto nito. Huwag kayong mahiyang lumapit. Bye!